Hello po mga idol. Ayan, so ito yung mga nag-attend sa ating free Biofloc seminar po dito sa Cuenca, Batangas. Ayan, farm tour po tayo. Maraming salamat po kay Councilor Nino Pasha. Ayan, sponsor po nating venue at saka nagpamerienda din po siya sa atin mga idol. Ayan, ito yung mga nag-attend natin ng ating seminar mga idol. Yung iba umuwi na po mga idol. Ayan, tanghali na po. Ayan. So farm tour tayo dito, napakagandang area at saka site ni Councilor Nino mga idol, oh. Yan, ito yung kanyang 5 meter diameter man siguro ito na ano, circular pan with hito na po yan siya mga idol. I'm planning for biofloc po ito siya. Yan, but currently nasa traditional way of farming po ng hito. Ayan, meron pa po ditong soon paglalagyan po ng hito mga idol, oh. Yan, nasa 5 meter diameter din po I think ito. Yan, ganyan po yung pag-assemble ng PVC mga idol, may mga butas-butas po sa ilalim. Ayan. The same time, meron pang tatlong rectangular dito na trapal pond. Yan. Paglalagyan din po ito siya ng hito mga idol. Ayan. Napakagandang setup. The same time, meron din po dyan another po, may hito na po. At saka mga idol, naka UV plastic po pala mga idol, oh. Ayan, ganyan po yung paglagay nila para hindi siguro mapunit. At saka ito yung natirang UV plastic. 4 mm man siguro yung kapal nito. Yan. Napakaganda. Maraming salamat sa mga nag-attend ng ating free Biofloc Seminar for Hito and Tilapia for beginners po dito sa Cuenca, Batangas. Ayan. Yan. Farm tour natin mga idol. At least alam po nila kung paano mag-start sa pag-assemble itong trapal pond. Ayan. Paano makapagsimula. Ito yung mga drainage. Yan, 50% drain. Meron dyan 100% drain. Sa gitna, yan po yun mga idol. May mga butas-butas. Yan. Ganyan lang siya ka dali mga idol. Yan, tapos ready made na pong binibili itong ano, trapal pond. Yan, meron po siguro to Shopee at Lazada. Yan. Sa ilalim siguro nakasimento para hindi po siya mag-ano yung lupa. Yan ito, nakasimento po sa ilalim mga idol. Tapos meron na pong ano yan siya dyan. Merong matting. At saka yung mga poste niya po mga idol, ganyan na po siya mga idol. Oh. Yan, kaya matibay. Ayan. Napakaganda. The same time dito at saka yung aerator po nila mga idol dyan sa ilalim po. At saka meron din po ditong supply or PVC para sa aerator. Ayan o.
Yung anong ganito maliliit, yung pang
Yan.
Napakaganda.
Sa semento po.
Yan. May PVC lang po sa gitna mga idol. At least kung mag-out po kayo ng tubig nyo, yan, mabilis lang. Yan, si Sir Jerome, siya po yung nakaano dito, nakatoka. Yan, katiwala po ni Councilor Nino. Ayan, maraming salamat. Yan, dyan lang yung ano, 100% drain, no. Tapos ito yung 50% or less
Dito makikita eh.
sludge. Para sa sludge po yan sa dyan mag-drain mga idol. Oh. Yan, tapos ito may poste lang pang support para hindi mag ano, yung matting at taka tubig. Yan, kapag nagdagdag ng tubig, ito po ata ay mga idol. Oh. Yan, ganyan po magdagdag ng tubig. Mabilis lang. Ang ganda ng setup ni Councilor Nino mga idol. Yan, yan yung mga hito natin. Oh. Yan.
Kung nakalagay ka na ng ganito, halimbawa, kung diskumpiyado ka na mabubuhay yung isda,
Hello po. <laughs> Si ma'am mga nag-attend sa atin.
pagdiploy mo na, pabili mo na buhay, huwag mo na ipuro lahat.
Ayan. Ito yung aerator nila mga idol, oh. Ayan, ganda ng mga hito ni Councilor, oh.
Kung mabuhay sila, ibig sabihin pwede na yung isda. Pag may namatay,
Ayan. So yung mga beginners nating nag-attend sa seminar, planning for a trapal pond, at least magkakaroon sila ng idea paano yung setup. Ayan, paano ito siya ginagawa. At least sa soon, kung sila naman po ang mag-start ng ganito, eh, makakasunod na po sila mga idol. Ayan, maraming salamat po mga idol sa mga nag-attend sa ating seminar. Soon, maybe po, medyo short notice lang po yung ating seminar mga idol dahil 2 days lang po tayo dito sa Batangas. So marami nag-attend.
hindi pa.
Salamat po sa mga nag-attend. Yan, kita-kits po mga idol. Partner, kaway-kaway.
Okay, bye!
Yan, happy farming po.
Maganda.